Ayan, mga idol, mag-snack kita. And sa mga nakakamidbid kaini, ano ini saindo, mga idol, oh? Bako po ini kamuti. Ayan, ini po, ang apod kaini samuya, kamiging. Ayan, so ngunyan sana ako nakatana naman ngunyan ki kamiging. May dutdutan pa kita, mga idol, na sarong kilong asukar. Uyog-uyogon mo an. Siram kang kamiging. Ano man naribok na kan manok na ini? Tinulahon na ka na yan. Siram kang kamiging. Wow. Uy, Agong, butasi na nguna yan ang paglaba mo. Mayunong pa man, masaaga lang kita.
Uy, dai na. Kan ako o naghahagad. Abo mo. Kunyan mo yamo. O inda, brasan ko ang pandok mo. Kuan. Orang mo.
Boss, good morning!
Good morning, boss! Boss, mabakal ka ti tinapay?
Oh, natural, ta bakery baga ini. Ano, karnihan? Imbis na mabakal ako, oh, saro man na dangag ba tindero ini. Oh, duman sa mabakal. Uy, Kuya Bong.
Ano?
Dai, ma.
May pigaano kita, kung basta kang kami narala, kung ano na.
Ano, boss?
Sa may ning hollow blocks?
Ay, sakuya po yan.
Ano, pigpabakal mo ini?
Ay, eh. Pigpapahagad ko ini. Ang pangarap mo sa buhay mo?
Simple yun man sana. Magkaigwa ako ki house and lot.
Ay, manipis.
Nata ika?
Maluyahon man ang pangarap mo, an. Sakuya, mabakal ako ki barko. Dakulaon na barko.
Barko?
Mabakal pa ako ki dagat.
Dagat?
Paradahan kan sakong barko. Bye.
Sus, sunambog kaini. Oh. Hoy! Masain ka na?
Hanapon ko na sa barkong bakalon ko. Ayan, mga idol, kain tayo. At ito yung tinatawag sa amin na lato. Hindi po lato-lato, ha. Siyempre, may sawsawan tayo dito. Pwedeng suka, pwedeng kalamansi. Sarap. Asim. Siyempre, kasi yung sawsawan natin is kalamansi. Yummy. Yan, ito ay pangalawang plato ko na, mga idol. Oh! Uyog-uyogon mo, ah. Oh, yummy.
Kula, Nonoy.
Ay, ano tabi, Daddy?
Kua daw tabi duman ki ugbos kamote ta makusido kita dyan na banggi. Ta kasubago dakulon akong binanwitan. Dumali-dali ka sana, yaw.
Ora mismo tabi, Daddy.
Ora mismo.
Wen.
Oh, sige, dali-dali, ha. Sus, masiram mag-igop-igop ki sabaw ngunyan. Dali na.
Daddy, uli na tabi, Daddy. What? Uli na po. Mapulahon pa. Ang sabaw ka nagsarimsim.
Ay, mo ta kilala ini, aw. Sain ka nakahiling kaiyan na arog kaiyan na ugbos kamuting an, ha?
Nata duman kay may bising ta binangot nga nanduman sa salay-salay na labason, pigkarakan. Kita di pwede kan magkakan. Ano naman yan si Daddy?
Sus, Diyos ko.
Nobody's perfect ngani. Bye.
Talaga yun.
Boss, ang maluto ka ki batag?
Ay, man. Tapo ko ini.
Boss, gurano tabi, boss, digdi ang pintura sa imo?
Stop, please.